Ikaw, kung hindi mo na mahal yung isang tao, sabihin mo. Alam kong masakit at mahirap, pero mas masakit at mas mahirap kung pagtatagalin mo. Kung may iba ka na, sabihin mo. Kung ayaw mo na sa kanya, hindi mo na kayang tagalan yung ugali niya, sabihin mo. Hindi yung hahayaan mong pumunta pa siya sa stage na mapapraning siya, tatanungin niya yung sarili niya kung may nagawa ba siyang mali, may kakulangan ba siya, bakit ka nagkakaganyan. Kasi doble yung sakit. At mas masakit na out of nowhere, bigla ka na lang magbabago. Yung mararamdaman namin, akala namin kami yung may mali. Pero kayo pala ang dahilan kung bakit kayo nagkakaganyan. Alam ko na mahirap at hindi madali yung sinasabi ko. Pero trust me, mas better kung magiging totoo ka. Kung wala ka ng love, kahit respect, ibigay mo.